Hello everyone! Ako nga pala si Precious Marco Tolentino and isa akong authorized and legit distributor ng Amazing Pure Organic Barley by Miss Maritoni Fernandez. At ngayon, nandito tayo sa main office ng I A M Worldwide dito sa San Juan City, Philippines. And nandito lang naman nanggagaling lahat ng legit and original na barley ni Miss Maritoni Fernandez. Tara, samahan niyo ako dito sa loob. Pero bago tayo pumasok sa main office ng I A M Worldwide, required kasi dito na magsuot ng face mask. Ayan, magsusuot muna tayo ng face mask and then papasok na tayo sa office. So ayan, pinagbuksan na tayo ni Kuya, no? So tara. So ito, ito yung logo ng aming company and ito rin ang nag-iisa naming South Korean actor na ambassador and Miss Gabbi Garcia for Immunergy. And dito din pala, pinaprocess ang lahat ng mga magre-repurchase ng products. So tara, tingnan mo. Ayan. So dito, dito nyo makikita kung saan kayo magre-repurchase ng products, bibili ng packages, lahat ng products yan ng I A M Worldwide. So dito naman tayo sa kabila. Tara. And ayun, nandito naman tayo sa main lobby ng office. So dito, kung may mga inquiries kayo, kung may mga concerns kayo, and dito din nire-release lahat ng mga I D. So kung kayo, kung gusto nyo na maging legit distributor talaga ng I A M Worldwide, required dito na kumuha ng I D para may maipapakita kayo sa magiging client nyo na kayo ay legit and authorized distributor ng I A M Worldwide. Tara, samahan nyo ako. Dito naman tayo sa kabila. And sa makikita mo dito, sobrang daming tao kasi dito, sa lugar na yan, dyan natin kinakausap lahat ng client. So most of the time, yung mga tao na makikita mo sa likod ko is mga hindi pa member yung iba dyan. Kasi dyan po natin kinakausap yung mga client, pinapaliwanag kung ano nga ba ang meron sa I A M Worldwide at kung ano yung mga products ng I A M Worldwide. Dito naman tayo sa kabila. So dito sa kabila, ito yung pambansang background kapag ikaw ay legit and authorized distributor na ng I A M Worldwide. So ito yung laging background, di ba? So may pa-gold. And dito naman, dito naman yung cashier. Sa cashier, dito tayo nagbabayad lahat ng products and lahat ng mga packages. And dito, sa part na to, kung ikaw ay isa ng, ah, distributor, dito mo kukunin yung cheque na kinikita mo sa I A M Worldwide, yung makikita mo sa online account mo once na member ka na. And tara, dito naman tayo sa kabila. At dito, makikita mo naman yung mga products namin. So, meron kaming black coffee. And ito din ang best-selling coffee namin, yung I Am Amazing Cafe Macchiato ni Alden Richards. <laughs> And then, ito, Acai Berry. Ito naman yung ini-endorse si Miss Liza Soberano. So, product din po yan ng I A M Worldwide.
Calling Peter J. Joe N E.
At ngayon, dito naman tayo sa training room. Tara, samahan niyo ako. Nakalak pa ata. So, dito, Sarado pa, pero mamaya dito natin makikita ang lahat ng mga nagtitraining and lahat ng mga speaker natin. So, pwede mo ipakita, no? Madilim lang. Kita ba sa camera? So, ayun yung stage dito. Oh. At, yan. So, sige, pakita mo. Tara. Ayun. Ayun yung ating mga ambassador, no? Ayan. So, madilim lang, pasensya na, pero dyan po tayo nagtitraining. And dyan po makikita ang lahat po ng mga distributor na nag-aaral po ng ating pong business. Kaya ikaw, kung naghahanap ka ng legit and authorized distributor ng Amazing Pure Organic Barley by Miss Maritoni Fernandez, huwag mo akong kalimutang i-message sa aking Facebook account na Precious Marco Tolentino, and ilalagay ko din sa description box ang aking contact number para mas madali mo akong matawagan at i-message. Yun lang and God bless!